Tangina, single pa rin. <laughs> Ang cute ng aso. <laughs> What's up guys? It's Roadgame here at papunta tayo dun. Nakikita nyo ba yon? Yon. Ang ganda, di ba? Pero parang paulan. <laughs> Parang hindi ata maganda doon. So, dito ngayon tayo sa parte ng lagpas ng Jarels para subukan ng motor na ito, ang TVS XL 100 na pinahiram sa atin ng <clears throat> TVS. <laughs> Medyo katatapos na namin kumain, medyo sabaw pa ako. Kasama namin si Rene. So ayun, ano ba? Para akong nasa ibang ibang bansa na eh. Ganda dito, tapos may nagpo-photoshoot po. Wildlife photographer to eh. Nice. Yun lang, gusto ko lang puntahan tapos babalik na ako dun. <laughs> So yun guys, pag-usapan natin tong TVS XL100. Maliit pero malaki. XL sa performance. <laughs> So actually mga ilang oras ko na rin siyang gamit. Pinick up namin to sa bahay ni Ninyo. Yun nga, ito yung karugtong nung <laughs> Commonwealth ride ko with Rene. So pinick up ko siya sa bahay nila Weekend Rider para ito gamitin dito, papanik sa Jarels. So far naman, okay yung performance niya, dude. Okay. Okay yung performance niya, mga sir. Kaso, para sa akin ha, kasi siyempre medyo kahit ganun yung motor ko, yung SYM ko, okay ang performance din nun. Kasi ito kasi, tinap speed ko to kanina. <laughs> Ba't kaya ganun, no? Pagka may loan bike ka o loaner bike ka na ano, nahiram or ano, may nahiram kang motor, Laging ang tendency ita top speed mo, no? Ayun o, yung dalawa oh. <laughs> Rene saka si Weekend Rider. Di ba? Pero yun nga, tinest drive ko siya na, tinest drive ko, tinop speed ko siya, which is ang nakuha ko. Yon, nakita nyo naman sa video. So, paikot-ikot lang muna ako dito kasi may di pa tapos, di pa kami uuwi. Meron pa kaming gagawin. Abangan nyo sa mga channel-channel namin yan. Kalat-kalat kami ngayon sa YouTube pero iisa ang mithiin, iisa ang goal. So yun, mabalik tayo sa motor yun. Top speed ko yun, nasa 60 lang talaga. Actually, galit na yung makina niya pag nasa bandang 60 na. Tapos, natakot ako doon sa kabayo. <laughs> Tapos, ano tawag doon? Medyo gigil na yung makina niya pag nasa 60 na. Then, kapag ka naman diretso, yun, maano mo yung pakiramdam na smooth lang talaga yung takbo niya. Wala kang maiibang mararamdaman. Medyo may alog ng konti. Pero natural yun, normal yun. Kasi maliit lang naman na makina to. Tapos direct kung ano yung chassis niya, yun na yung, yeah, what you see is what you get eh. Ito yung mga sinasabi ko, pawang opinion ko lang to. How I see the, <laughs> kung paano nagagamit tong motor ngayon. So don't get me wrong. So, si So eh, no? So yun nga guys, performance naman talaga nito parang hindi talaga sa inaasahan mo, pero meron naman kahit papaano. Nagustuhan ko dito, pagka galing mo sa kunyari, nag-stoplight traffic, meron siya agad arangkada pag pihit mo ng silinyador. Ano nga pala siya guys, hindi siya yung ano, wala siyang gears, automatic siya. TVS XL100 automatic siya. Hindi siya automatic na yung belt, ano pa rin siya, rayos pa din. Ay ano tawag doon, kadena pa din. So siya lang ngayon, as in this day ko lang siya ginamit at nakita personally. Gulat nga talaga ako eh. Nung sinampahan ko to, tawa sa akin si ano eh. Naghahanap ako ng ano, yung sa push start, yung ano.
So yun, tuloy ko lang kasi nakakahiya naman. I-explain ko yung motor, hindi naman nakatingin dun sa tinuturo ko. So yun nga, ito lang yung sa gauge niya. Tapos yung tinakbo mo, kilometer per hour, tapos yung kilometer, tapos indicator ng signal lights, indicator ng headlight, tapos ito lang yung switch. <laughs> Napaka straightforward ng motor na to, walang baterya. Tapos kadena siya, pero yung paano mo siya paandarin parang automatic. Pero hindi siya belt, ano siya, tawag doon, kadena nga. So yun, all throughout naman nagustuhan ko siya talaga dun sa acceleration niya kapag kagaling ka ng hinto, bilang may arangkada agad. Hindi mo na kailangan ng ano, huminga-hinga ng konti. Tapos ano pa ba? Yung looks naman kasi niya, ano eh, tawag doon, ang kulit nga kanina, bit-bit ko siya, gamit-gamit ko siya nung paalis na kami nila weekend rider. Nagtitinginan kami ng tao. Tapos kanina na checkpoint ako, di ko na lang na video, pero tinanong sa akin kung, boss, motor yan? <laughs> Sabi ko, ako na lang nagpakita ng papel eh. Sabi ko, motor huto ha. <laughs> So that is it guys. Thank you for watching. This is Roadgame. Nasa lagpas ng tawag doon, ng Jariels. So ito yung view. Ito yung view na <laughs> gamit mo yung motor. Sorry ah. Di ayusin yung pagdadrive eh, no? Video-video pa eh. So that is it guys. Thank you for watching. This is Roadgame. Please like, comment, and subscribe. <laughs> Shameless vlog. So yun, thank you sa support guys. Mag 1K na tayo. Salamat. Antayin nyo yung 1K special video ko. Special na special yun guys. So thank you for watching guys. See you on my next one. Peace out! <laughs>
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing, if you know it's time.
Time for a girl on time. Time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on.
Wait lang, ini-explain ko yung motor. Nandito yung camera sa akin. <laughs> Oh, nice. Palagpasin ko muna sila. Hindi pa naman ako malulobat eh. Oh, nice. Hehehe.